Tugak-tugak.
Ito guys. Dagat.
Nice one.
Okay, dagat.
Harvest kami ng isda.
Oh guys, ito yung
So mga kasoya, so ngayon is uh, samahan nyo kami sa episode na to.
Kinampas ka.
Uh, sumama kami dito kay Bapa at saka kay Babo na pang uh, tawag dito, ampas.
Ampas,
Isa sa mga strategy nila na panghuli ng isda is paglikos ng ampas dito sa gilid ng uh, tubig or dagat.
Dagat. Uh, okay guys.
So kagabi is malalim ang tubig dito. So dahil sa ampas, so paglutay ng tubig is yun na uh, corner yung mga isda dito sa gilid.
Balik bangun balik, pulang
Yes, so may bangus doon. So yan po yung buhay-buhay ni Bapa at saka si Babo. Tingin isa sa mga strategy nila kung paano huliin yung isda gamit ang ampas. So mag-antay-antay na lang tayo hanggang sa mababaw na yung tubig para tulungan natin si Bapa at si Babo mo.
Five minutes later.
So yung mga kasoya, so ngayon is hinihintay namin magbaba yung tubig, mag low tide. Kasi yung isda kasi papunta dito. Papunta yan dito. So madalas sila ng agos ng tubig pababa dito sa area na to.
Okay,
Okay, so yun po. So abangan ninyo kung paano namin tulungan si Babo at si Bapa para kapain yung mga isda dyan sa gilid. Okay, mga kasoya, isa yan sa mga ahas sa dagat, tubig.
okay guys. Ito yun. Dito siya mga mga gat. Iba mga buta Muslim.
<laughs> Okay.
Okay, picture ka ba rin?
Okay, kako yan.
Julius!
Okay, so meron naman isa. Anong tawag dito?
Ito.
Katugak-tugak.
Ito guys.
<laughs> Ayan ang ahas sa dagat.
Tubig, hindi mga mangagat.
Oh, sige.
Okay, tapon natin guys.
So, ganyan kadali.
Guys, ito yung ito yung tawag na kadu kadurog.
Kasimple. Kunin niyo ang isda.
Oh, kadurog.
Yehey! Kadurog-durog.
Favorite na lutas. Ya.
Tawag ko na ito.
Ito makaligtas.
Yabe, ito po yung tinatawag na brang.
Oh, kalaking brang.
Sa Muslim, sa Muslim kikiro.
<laughs> Ah, kikiro.
Oh, oh.
Hoho.
Ya, peso.
Good job, Bapa.
Hindi masakit ito ko na. Wala, masakit inan. Mapanad.
Yan si Bapa, magaling manghuli ng isda.
Na dagat. Oh, yan ang tinatawag na dagat.
Sa dagat.
Yan, dagat. Oh, nakakuha si Bapa Iso.
Nice one. Dagat, alimango.
Babay, kumain ka ba, Peso?
Woohoo! Woohoo! Kisa ka na.
<laughs> Guys, nandito kayo sa
Woohoo!
Oy, nakakuha sa dagat.
dagat. Oy.
Hindi perfect parang kaya piso niya mga kanan.
Okay, nasukan. Yan siya, dagat.
Nice one.
Ay, ano?
Woohoo!
Okay.
Dagat.
<laughs> Very good, Bapa.
Ang laki.
Ya, kuha na.
Ay.
Ya?
Inamba, inamba.
Kuha na. Kadungan ay katompi.
Katompi.
Ah. Dako mong
Oh, talangka.
Bukan na.
Kuanta mo, kuanta mo, kuanta mo.
ito yung, ito yung tinatawag na katompi.
Kuanta, talangka. Kuanta na.
Ah, masarap ito. Kuha namin na.
Nice one. May isda na naman.
Harvest kami ng isda.
Oh guys, ito yung tinatawag na kwan.
Hmm.
Yung tinatawag siya.
Bunti, banak.
Bun bunti.
Tamayak, banak.
Pamayak.
Kuan nga mo.
Oh, pamayak.
Uh-huh. Eh, ano yan?
Ay, indong. Amay ito sa nakuha to.
Ay, ito ka? Uy.
Ay.
Oh, bangabot nga ba? Malabanos.
Ito yung tinatawag na malabanos.
Ah. Eh, malabanos guys. Malarabas sa malabanos. Yehey, may bangus.
Ay, ay.
<laughs>
Buti.
Nice one. Galing ni Baba. <laughs> May alimango pa, may bangus pa.
Ito. Ito guys, bangos. Nakakuha kami.
<laughs> Nice one. Uhuy. Oh, yan si Julius. Ito na nga pa ng isda kasi nga mababaw na yung tubig. Ito dapat or kailangan ng kapain. Ito may bangus dito. Yan mo. Yan. Saan? Para sinan. Isa nga ba sa part? Nice one. Ayun na. Purong yun naman pa sa. Ayaw pa. Purong yan pas man. Nice one.
Ito guys.
Bangus.
Bangus.
So yun po si Zaido at saka si Babo kung saan siya yung may-ari ng ampas, si Babo. So yan yung hanap buhay nila dito sa sa fish pond or sa labas ng fish pond or sa ilog. <laughs> Oh, nanya ya pandeng. Yan. Nan pandeng. Nan nan tiupad na ato. Oh, daming isda. Oh, nice talakitok. Oh. Sumi oh, yan.
Okay.
Malaking banak.
Julius.
Oh, Julius, malaking banak, Julius.
<laughs> Okay guys.
<laughs> Oh.
Kaya
Naki-harvest kami ng isda dito sa Ampas.
para rin sa fish pond ba?
So yan po, patuloy pa rin ang ampas si Zaido, Julius at saka si Babo ng isda. Kasi mababaw na yung tubig. Malaking banak na uli ni Julius at saka si Zaido. Kung isda, ito po. Oh, may may tiyaw. Kung tawagin tiyaw.
Yan, ito yung tinatawag na sugpo.
Nice, oh, nice one.
Sugpo ito, sugpo.
Oh, may sugpo pa. Yan po si Babo. Marami siyang nahuli. Kami rin. <laughs> Okran. Okay, so mga kasoya. So yun, natapos na yung pagtulong namin kay Babo at saka si Bapa sa pangapa ng isda gamit ang ampas, kasi ang ginagawa nila is pag malalim yung tubig, eh, so nilalagay nila itong, inuumang nila itong ampas. Pagka umaga kasi maglulutay na yan. So yun, uh, after nang wala ng tubig yung itong ilog is talagang yung mga as isda is mako-corner, no? Mako-corner yung mga isda. So yan po. So ito yung nahuli namin.
Yan ang supo.
Ito.
So ayan,
Ito po lahat yung nakuha na.
Ito na. Ito, ito.
pangulam namin.
Ito, bangos. Nakuha ni Julius.
Oh, yes one.
Ito pa!
Banak.
Pa, oo. Yan o.
Okay.
Pang-ulam yan.
Oh, pangulam na kami.
Salamat.
Kaya tingnan nyo yung mga damit namin.
Sana tingnan niyo yung video.
Purong-puno ng puti.
Team Soya!
Mga kasoya, so pauwi na kami dun sa area namin. Kasi anong oras na? twelve fifty-one. That's time. So yan, uh, magluluto kami ng kanin, si Julius. So ako naman magluluto ng pangulam namin.
Bago ko nakatawag yan ito.
Meron kaming lukan na uh, lutuin namin with oyster sauce.
Hindi pa tanang ko.
And then yung isda is dapat may sabaw kasi nga malamig yung panahon ngayon. So kailangan namin yung sabaw, di ba?
Tsaka, opo, tsaka kailangan pa yung kwan, yung kape, kapeng mainit.
Oo, okay.
Kailangan kung yung uh, native.
Kasi malamig dito sa fish pan. Malamig, malamig.
Tingnan nyo guys kung paano magluto yung mga Team Soya. Yung luto na hinana, hinahanap-hanapan niyo.
Masasarap na luto. Akalaklay.
Sarap yan.
<laughs> Yan po si Bapa at saka si Babo.
Video.
So yan po ang buhay nila. So nakiani po kami ng naki-harvest kami ng mga isda.
Kaya pilitan ako ng
Ang isda.
Oh, tilapia. Marami.